Si Art Bell ay isang radio host na nakabase sa Nevada sa Amerika. Ang kanyang radio program na Coast to Coast ay umeere din dito sa Pilipinas tuwing weekends. Si Art Bell ay matagal nang nasa industriya ng radyo pero ang pinakasikat na insidente sa kanyang buong karera bilang isang radio host ay naganap noong September 11, 1997. Meron siyang isang caller na takot na takot at nagpakilalang isang dating empleyado ng Area 51.
Hello, Art?
Yes.
Hi. I don't have a whole lot of time.
Well, look, let's begin by finding out whether you're using this line properly or not.
Area 51.
Yeah, that's right. Were you an employee or are you now?
A former employee.
Former employee.
I was let go on a medical discharge about a week ago, and I've kind of been running across the country. Oh man, I don't know where to start. There.
Sa mga hindi nakakaalam, ang Area 51 ay isang military base sa Nevada at ito ang pinakamahigpit na military base security sa buong mundo. Pili lang ang pwedeng makapasok sa military base na ito dahil sa higpit ng seguridad. Ayon sa caller, ay ang military base na Area 51 ay may tinatagong sikreto tungkol sa extraterrestrial life or mga nilalang galing sa ibang planeta.
The Area 51. The disasters that are coming, the military, I'm sorry, the government knows about them. And there's a lot of safe areas in this world that they could begin moving the population to now, Art.
But they're not doing anything.
They are not. They want the major population centers wiped out so that the few that are left will be more easily controllable.
At ang mga nilalang na ito ay may kontrol din sa military base na Area 51. Ayon pa sa caller ay alam ng gobyerno ng Amerika ang tungkol sa sikreto ng Area 51. At dagdag pa ng caller ay ang layunin ng mga nilalang na ito ay bawasan ang populasyon ng tao sa mundo upang mas madali itong kontrolin at ang matitira sa populasyon ay ilalagay sa isang bahagi ng lugar sa mundo. Habang nasa linya ang lalaki at sinasabi niya ang mga impormasyon na ito, ang kanyang linya ay misteryosong naputol. Pati ang buong radyo ng stasyon ay biglang nawalan ng signal. Ayon sa mga teorya ay ang US government ang nasa likod ng biglang pagsara ng buong istasyon ng radyo upang walang impormasyon ng makalabas sa publiko. Ayon sa mga listeners na nakapakinig ng live ay naniniwala na totoo ang sinasabi ng lalaki at ang nagpakilalang dating empleyado ng Area 51 na tumawag ay hindi na makontak at hindi na rin mahanap.